Good morning, good morning trippers. Nandito tayo ngayon sa may Agoo, La Union. Dito sa Lakay Ago or Aroo. Hindi ko alam. Aroo ba to kuya? Aroo? Ah, Lakay Ago. So, nandito tayo sa Lakay Ago, trippers. Ito. Alright. So, dahil kaarawan natin ngayon, solo flight. <laughs> Sanay tayo mag-isa, trippers. Ayan o. So, pakita ko lang yung ano, yung view dito. So, hindi natin nadala yung drone para makapag-drone sana dito. Kaso, wala. <laughs> Lobat sila, trippers. Ito. So, ito yung mga nakikita natin sa mga vlogs, ano. So, yan. Sa, pero sarado, trippers. At dito sa taas, nakapag-picture-picture na ako dito. Yun, oh, yung parang ah, tirahan ng mga <laughs> duwende ata ito, trippers. Pero napakaganda niya, trippers. Yun, oh. Yun. Alright, di ba? Astig. O, di ba? Perfect na perfect mag-picture-picture dito, trippers, oh. Tapos napakaganda pa ng ano, nature dito sa ano, Lakay Ago. So Aroo ako ng Aroo, pero yung Aroo pala, trippers, doon sa kabila. Yung dati natin pinuntahan o pinasyalan o kinainan. So ito, Lakay Ago to, trippers. So ito yung ano natin dito. At naka-order na tayo ng pasta carbonara. Ayun, ayun yung in-order natin at yung Ralph's Burger. Yan. So ito yung ano nyo, yung mga tinitinda dito. Ayan o. Lakay Ago Nature Park. Alright. Ito yung view. Diba? Wow. Diba napaka-astig? Ganda ng view. At ito naman yung view natin dito, trippers. Oh. Yan o. <laughs> Okay, may duyan dito. Up. Alright, pwedeng pwede ka dyan magduyan, trippers. Oh. Tapos, ewan ko kung ano yan. <laughs> Mas gumanda na kaysa dati, trippers, dahil nung first time natin pumunta dito is wala namang mga yon, tsaka doon. Ito lang yung meron sila noon. Yan, yung taas niya, trippers. So, tara, akyat pa tayo sa taas. Marami pa ritong pasyalan, trippers. Kaya dito ko gusto pumunta ngayong kaarawan natin, trippers. Uy, ang laki ng puso, oh.
Ito lang yung trippers yung dati oh. Dito, dito tayo nagmerienda noon. So ito yung ano, bago. Bang ganda oh. Parang ano ng mga duwende. <laughs> Mushroom ba ito? Ay, meron pa pala doon sa taas, trippers oh. Parang view deck. Sayang talaga, hindi natin nakuha yung ano, yung drone natin. So sayang. So ang sarap sana mag-drone dito. Tara, akyatin natin yun. Siguro okay naman umakyat doon, trippers, kasi naka-open to. Kaya <laughs> hindi na ako magpapaalam. Ay, ganda. Nature na nature, trippers. <laughs> Alright. Yeah. Medyo hihingalin ka lang ng konti, konti lang. Ay, ang ganda rito. Sarap mag-picture dito, trippers. Oh. Wow. Wow, nature. Alright. Nature's vibe. Ang hangin, ang sarap. Ayan na, trippers. Oh. Medyo malapit na tayo. Alright. Wow. Wow, view deck nga, trippers. Tapos may mga tipi house dito. At meron ding ano dito. Ah, ewan ko, may pinapakuluan dito. <laughs> Pero maganda to, bonfire area, no, trippers. Ito mga tipi house, oh. Alright. Ang ganda. Wow. Maliit lang pero cute. At very useful, trippers. So, akyatin natin to. Hingal ako. Grabe siya. <laughs> Alright. Uy. Oh. Ah, kitang-kita ko na yung ano, yung dagat ng Agoo doon, ano. Doon, banda. Actually, malapit tong ano na to, itong Lakay Ago na to, doon sa nabili kong lupa, trippers. Nabili namin ni Grace Royce na lupa. Dito, sa banda lang dyan. <laughs> As in dito lang, malapit lang. Pwedeng lakarin. Ah, ito na yung ano. Ito na yung taas ng ano. Yan o, yung bubong. Pinakabubong ng ano. Yan, yung tira ng duwende. <laughs> Ganda ng view natin dito. Oh my ray. <laughs> Astig. Astig, trippers. Ang ganda. Gusto ko mag-step dito kaso salamin yun. Baka biglang bumagsak. <laughs> Shoko takech. Bahala ka diha. <laughs> Ayan, three sixty. Alright. So, happy happy birthday to me, trippers. Peace out.